Hello mga madams, happy Friday. Sobrang init ngayon mga madams. Grabe. Yan, tinda pa rin tayo mga madams.
Ay, kalimot yun.
Andito tayo sa ating munting tindahan. Tindahan ni Madam She. Ito po. Manok, at iba pa, siomai. Diba? Sobrang init ngayong panahon mga madams. Sayote para sa vegetable mga madam. Mamaya mag-vegetable at tiil manok. Diba mga madams? Hanap buhay pa rin tayo mga madams. Galaw-galaw lang tayo. Manok! Ginaling. Chuko na ito. Kaka, gini mo dungoy.
Hello! Wala no.
Maghiwa-hiwa ta diri para sa atong vegetable. Okay. Para hapon man ni mga madam. Di man ni madag karon kay naghiwa-hiwa pa man ko mga madams. Dungan ni siya sa tiil lutoon. Naniudto na mo mga madams. Tanghalian na kayo mga madams. Patuloy pa din tayo maghanap buhay mga madam. Habang wala pang pasukan, para makaipon tayo ng pera pang requirements at baon sa mga bata. Diba? Hindi pwede magpahinga-hinga o mag-relax-relax. Huwag muna ngayon. Kasi ano tayo ngayon? Tawag nito, gipit. Gipit tayo ngayon mga madams. Kailangan maghanap buhay.
Kasi habang walang pasok, para meron tayo pangbiling requirements, diba? Pagpasukan na. Mahirap na umaasa ka sa iba. Pag wala, ganun talaga, hingi ka ng tulong. Pag meron ka pa naisipan na paraan, kikilos ka. Diba? Ganun talaga yan, mga madam. Galaw-galaw. Para hindi tayo ma-stroke. Char. Ito lang kasi Sabado at Linggo, tinda pa rin. Baka sa Monday, di talaga ako nagtitinda. Sa Tuesday, may lakad ako. Kailangan siya puntahan kasi sayang. Sayang na sayang na. Sobrang init, no? Grabe, init talaga, mga madam. Ay, sorry, sorry. Kuno magkaon dyan. Seryoso tayo, mga madams. Tanghalian na kayo? Kung hindi pa, mga madam, anong oras na ba? Ay, mag-alauna na. Hindi ko pa na-feel yung gutom. Ganito talaga ang buhay. Kumakayod-kayod tayo para may makakain. Diba?
Hi everyone. Lagyan ko siya ng bato. Hindi siya balance. Bato. Wala yung bato. Hello, yan po ang ating ganap ngayon. Ang ating ganap ngayon, mainit. Salamat po sa inyo. Please subscribe, Madamshe, mga madam. Huwag niyo kalimutan si Madamshe sa puso niyo. Paki-subscribe and follow, mga madams. Thank you so much. Bye!